Testing for shrimp. Para
Sa shrimp, oo. Sikat na sikat yung shrimp natin sa abroad eh. Ang pag binili mo yung ano, yung black prawn sa Philippines.
Yung Black Tiger.
Black tiger prawn. Oo. Alright, sige. Maraming salamat at mabuti naman at nakadaan ako rito at nakita ko. Nakapunta na ako rito pero hindi pa ganito kalaki noon. Ngayon eh, napakaganda na. Kaya gagawin namin ang lahat para bubuhayin natin ulit ang ating industriya ng fisheries. Dahil pagka pinag-aaralan namin yung mga pangangailangan sa kinakain ng Pilipino, napakahalaga sa diet ng Pilipino, sa kinakain ng Pilipino, yung isda, yung seafood. Dahil siyempre, marami tayo, mga 7,000 islands ang Pilipinas, kaya napupunta talaga sa ano, sa fisheries ang pag-asa. Kaya kayo muna, kayo tutulungan, gagawin namin lahat para yun na nga, yung mga sistema, magtatayo tayo ng mga fish port, mga agricultural port, para mabawasan ang ating transport cost, Pati ice plant para doon sa maliliit na bagsakan, eh meron pagkukuhanan ng yelo para hindi lamang para doon sa lugar, para paglabas, paglalaot ang mga bangka, may dalang yelo para laging sariwa yung inyong huli.
Ice plant.
Okay, so sige lang, patuloy nyo. Malaking kontribusyon ng GenSan at lahat ng fisheries industry sa pagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya patuloy ninyo, maraming maraming salamat sa inyong ginagawa. Hindi lamang sa food supply, kung hindi pati sa pag-export natin. Nagulat nga ako yung tinitesting doon na isda, pupunta pa raw sa Amerika yan. Eh, nakakatuwa naman na ang Pilipinas nakakapag-export hanggang sa Amerika. Kaya ang laki rin ng kontribusyon sa ating ekonomiya nitong inyong industriya. Kaya kailangan eh, ang pamahalaan ay nandyan. Kaya nakakatiyak naman kayo, kagaya ng aking nasabi, ang ating Secretary of Agriculture ay kasama ninyo sa industriya ninyo. Kaya gagawin na tuturuan tayo kung paano ang gagawin para matulungan kayong lahat. Alright. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo.